Pero sa ngayon kasi bakanteng uh, area pa lang siya, oh. Dati nakatira dito, nandyan na ngayon sa Binondominium. Yan yung tira nila dyan, no? Palamang kayo din pala yung kon dito, no? Kasi dati nabutan ko ito, ma'am, parang dump site to dito eh.
Oo, kasi kung mm, dami.
Na-demolish yung mga bahay dito sa may Center Island ng Delpan Street yan. At yung mga nakatira dyan ay nalipat dito sa may Binondominium. Ito ay inaugurate noong taong two thousand twenty-two ni dating Mayor Isko Moreno. So ito siya ay merong one hundred twenty-six unit na each unit ay measuring forty square meters at merong dalawang bedroom. Ngayon, ilang taon na yung nakalipas, kamusta na ba itong Center Island na yan dyan after ma-demolish? Marami kasi nagtatanong sa atin dito kung ah, nagkaroon na ba ng development dyan or kung ano na nangyari. So ito pa yung mga natitirang mga bahay dyan, no? Mahaba pa to siya hanggang dyan sa may Muela de la Industria. So ito yung itsura ng Delpan Street dati. Nagsisimula pa lang yung demolition dito. So makikita mo, di ba, halos ah, hindi mo matatanaw yung likod, yung mga building dyan. So ganito kadami din yung mga bahay dati. Yan na yung Binondominium, malapit nang matapos yung panahon na yan. So ito pa yung mga bahay, di ba? Ang dami, oh.
Okay, nandito na tayo sa Divisoria, Manila ngayon. So pupunta natin itong lugar ng uh, Delpan kasi marami na nagtatanong dito. Di ba na-demolish yung Center Island doon? Tapos nalipat sila doon sa may condominium. Kaya lang marami nagsasabi baka daw uh, bahayan ulit or mapuno ng mga obstruction. Kasi mga kabayan, itong mga tao dito na sa kalsada naglalakad dahil uh, napuno ng mga obstruction. Itong uh, kung kabayan, sidewalk, oh. Grabe. Halos sa uh, kuwan na to. Wala ano, hindi na may iba dyan, no? So dito nagkasabay yung mga tao na maglalakad saka itong mga sasakyan. Nandito na tayo sa Delpan Street ngayon. So makikita nyo sa itaas kabayan, ito po yung Binondominium Housing Project. Ayan. Kung mapapansin mo yung mga nalipat dun sa Center Island dito, yung iba, no? Ito na sa ngayon, no? So dito kasi nagkaroon ng kwanto, paghuhukay dito sa kalsada. Ito na, ito na siya ngayon, no? Na kuwan ulit, na sementado na. So marami nagtatanong kung ano daw yung gagawin dito sa mga bahay na na-demolish. Pero sa ngayon kasi bakanteng uh, area pa lang siya, oh. Yan, napuno na rin siya ng mga kwan dito, uh, gamit. So sa dulo, yan pa yung mga natitirang bahay po.
So yun kabay, no? Yung dating nakatira dito, nandyan na ngayon sa Binondominium. Yan yung tira nila dyan, no? So marami nag-aabang dito eh kung anong project gagawin, no? Kasi ilang uh, taon din yung mga nakatira dito dati. Yan. So, so ngayon napuno. So itong inayos pala dyan, itong kuan, daanan ng tubig. Ito nagawa na siya, oh. Ito yung unang ginawa dyan. So ayun guys, oh, ito pala yung mga pakaunting mga uh, bahay na naiwan dito.
Ah, pero ngayon, pag nan- nandito na kami, sinasawa namin pag may nagtapon dyan.
Ah, maayos din pala ma'am, kayo din pala yung kon dito, no? Kasi dati nabutan ko ito ma'am, parang dump site to dito eh.
Oo, kasi kung mm, dami, ano, talagang marumihan dati dyan.
Hmm.
Pag tambak basura.
Puro tambak dati yan. Buti nga inahakot na eh.
Pero mabuti, mabuti lang na kon siya na nabawasan.
Oo, nabawasan talaga.
Oo. Eh, sinasaway namin.
Dami yan dati. Yung mga nagtatapon nga dyan, inaano namin.
Kaya,
Sa, sa tingin nyo sir, saan galing yung mga nagtatapon ng basura?
ay dyan sa mga ano,
Galing lang din sa mga ano yan, sir eh. Nagtatambak lang din sila dyan, mga galing.
Ano?
minsan yung mga naka-sidecar,
Oo, yun, mga nakaside.
Ano laman ng mga basura din?
Tatapon mga ano,
Mga kahoy.
Kahoy.
oh,
Kaya flat na nga yung ano
Ay, yung mga gamit na.
mga da- mga
dati, puro bato
Oo, mga gamit na, mga pinagbaklasan.
hindi na nagagamit na gamit.
Ah, ayan, ayan.
Flat na yung sahig.
Basura.
Dati marami yan, ngayon wala na.
Iba-ibang ano
Buti nga, pinahakot na, na pinahakot na eh.
Nahakot ng chairman.
So, mabuti na lang pala kabay, merong mga nagbabantay dito.
Basura namin,
Oh.
Oo, kung wala ay nako.
kukuha
Oo.
Kung wala talaga yun, sir, tambakan talaga yan.
Dito yan, puro basura na yan.
Talan,
Oo, yun.
Ay, may pasalan dati dito.
parang, oo, si ano pa yata yung ano rito eh, presidente. Kasi siya daw pumupunta rito dati. Kaya dati may mga
Sabi, ibig sabihin na malawak tong Center Island dati, ma'am.
Opo. Kasi ba, pasyalan to dati, pahingahan ba?
Ah, para pasyalan, joggingan area dati.
Oo, yung may kaya
So, dito sa Delpan Street kami, wala silang uh, linya ng tubig. So, anong nangyari ito, ma'am?
diyan sa iba meron.
Nag-iigib lang sila ng tubig ngayon dito, araw-araw.
Opo. Mm.
Nakakailang kayo, ma'am? Eh, ito, sa inyo to lahat?
Opo.
Hmm.
Ano po yan? Twen- Opo, twenty-five po yung punuan na yan.
Bali, balde. Ang isang buo nito, ma'am, magkano?
Tres.
three pesos.
Mm.
So, nakakailang balde kayo, ma'am, sa isang araw?
Ayan po, ang dami.
Ah, para sa kanya man, labahan na.
Oo.
Saka pangluto na rin nila.
Opo.
So tara guys, punta natin itong area naman kung saan marami ang mga bahay. Ayon sa mga informant na natanong ko dito, uh, pwede daw magkakaroon dito ng panibagong condominium or uh, pwede rin na plaza, no? Katulad dun sa Moriones. So makikita mo yung mga bahay ito kabayan, halos uh, umabot siya ng uh, third floor, no? Dahil sa uh, yan, nagkakaroon na rin ng mga kon dito, uh, extended family sa mga nakatira.
Pagkatapos, yung kung naman ito, uh, ibang gamit nila ay uh, nandito na rin sa labas dahil uh, sa dami, no? So kumbaga okupado yung isang lane dito ng uh, kalsada. So nandito na tayo sa Mela de la Industria. Ito yung papuntang Binondo, Intramuros Bridge. Tapos ito naman yung uh, Pasig River ngayon. So bukod dun sa kan kabayan, meron din mga dito na kailangan mabigyan ng relocation. Isa na ito mga malapit sa Pasig River. Ito, dito na magdurugtong itong Pasig River at saka itong Manila Bay. Okay, nandito na tayo sa Delpan Street, papuntang ko na yung Divisoria. So ito yung plaza dito kabayan na malapit dito sa tulay. Ayan na. So malapit, may evacuation center. You know? So ito yung children's playground. Ayan na. Yan nga ba, evacuation. Dito na may maintain siya, no? Kasi wala na mga basura dito.
Isa ito sa campaign promise ni dating Mayor Isko Moreno na makapag-provide ng mga housing para sa homeless. So hindi na sila matatawag na squatter dahil nalipat na sila sa magandang tirahan. Ito po yung Binondominium. So ngayon, itong nakikita nyo sa likod, ito yung parang uh, natitira, no? Actually, hindi lang dito eh. Meron pa din dito sa may Mela de la Industria, tsaka itong ilalim ng Delpan uh, Bridge. Karamihan sa mga sagot ng mga nakatira ngayon dito, mas gusto nila ng relocation na malapit na mismo dito sa Manila. Kasi nandito na yung kanilang hanap buhay, yung mga kamag-anak nila nandito, at higit sa lahat yung mga anak nila dito rin nakapag-aral. Kaya yung mga nalipat dito at nandyan sa Binondominium ngayon, malapit lang sila sa Manila. So hindi lang ito yung Binondominium ang housing project na na-build, meron din itong Tondominium one and two, doon malapit naman sa may Bitas.